So una ang talakayin natin ang pagpapalakas. So ano nga ba ang pinapalakas natin? So ang pinapalakas natin ay ang ating mga kapangyarihan at ang kakayahan. So yun yung dasal para sa pagpapalakas sa lahat ng mga kapangyarihan at uh, kakayahan natin. Yung simpleng pagdasal ng ganyan ay nakakadulot nga ng pagpalakas sa lahat ng katawan, isipan at espiritu natin. Pati yung mga talento natin ay nabibigyan ng lakas dahil sa pagdasal. Hindi lang siya tungkol sa espiritual na mga orasyon ang pinapakain mo, kundi lahat na ng kapangyarihan at kakayahan mo, material man o spiritual. So, nakakapagpalakas din ng katawan ang pagdasal kasi yung spirito natin, yun yung hangin natin sa katawan na nagbibigay sa atin ng inspirasyon na gumawa ng mga bagay. So, kumbaga, apektado ang buong pagkatao natin sa pagdarasal, sa pagpapalakas. Hindi lang siya yung pagpapalakas ng espiritu, na yung espiritu lang, kundi yung buong pagkatao natin.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.